Hi guys! Ngayon ay magluluto tayo ng sinigang na bangus na may saluyot at talbos ng kamote. Yan, isang bangus ang ating lulutuin. Hinugasan ko ng maigi yan. Importante dito sa ating lulutuin ay ang kalinisan. Hugasan maigi ang ating bangus para wala siyang langsa. Ayan, putol-putulin na natin ayon sa gusto natin. Yan, tinanggalan ko siya ng lamang loob pero kinuha ko rin yung atay niya kasi pinalo niya sa bangus. Hinugasan ko ng maigi para walang lansa. Paulit-ulit. Yan po ang ating sekreto para walang langsa ang ating lulutuin sinigang na bangus. Saka ilipat natin sa mas malalim na kaserola para masabawan natin ang ating sinigang. Fresh na fresh, kumbaga. Yan ang ating mga sangkap, yung kamatis at ang ating mga gulay na talbos at saluyot. Ito ang ating mga sangkap, kamatis, hiwa-hiwain lang natin, bawang, meron tayong luya at sibuyas. Naglagay din kami ng paminta. Hugasan natin maigi ang ating mga gulay na isasahog para malinis. Pati ang ating kamote, inisa-isa ko yung dahon niya para walang uod. Yan po guys ang ating sikreto ay Knorr sa sinigang sa sampalok. Nilagyan ko na rin ng asin. Tansyahin lang po natin ang asin. Tsaka tubig. Magtansya lang tayo ng tubig. Sinalang na natin, takpan natin ang ilang minuto. Kapag kumukulo na at luto na, pwede na tayong maglagay ng ating mga sahog na dahon. Yan po ay saluyot. Muna natin ang saluyot. Kasi matagal maluto yung saluyot, kaya inuuna natin. At naglagay din tayo ng patis, pampalasa po iyan sa ating sinigang.
Huli kong ilalagay ang talbos ng kamote kasi madali lang siyang maluto. Tinakpan muna at ito na ang ating luto ng sinigang na may sinigang sa sampalok na may saluyot at talbos ng kamote. Saka tayo naglagay ng sili at sinigang Knorr sa sampalok. Timplahan lang natin ayon sa ating panlasa. Ngayon ay luto na ang ating sinigang na bangus. Tamang-tama lang ang lasa at napakasarap. Sabaw pa lang, ulam na, mga guys. Thank you for